At simulan po natin sa BARMM kung saan bago pa man magbukas ang halalan, nagkaroon na ng insidente ng pamamaril. Live mula sa Maguindanao del Sur, si Mon Gualvez. Mon, saan nangyari ang pamamaril, ilan ang nasawi at sino ang suspect?
Nako Cheryl, tama ka, no? Isang oras bago ang pagbubukas ng halalan dito sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, particularly in Barangay Bugawas, eh nagkaroon na nga ng pamamaril kung saan dalawa ang nasawi, hindi bababa sa apat ang sugatan. Yung mga suspect at large, pero merong isang inaresto mga pulis na person of interest according to them. Ang nangyari eh talagang ito raw mga nasawi dito sa insidente ay boboto pa lamang, no? Pero saka pinaputukan na nga ng mga hindi pa nakikilalang mga kalalakihan, ito mga biktima sa tapat mismo ng paaralan kung saan sila boboto. Ang sitwasyon ngayon dito sa lugar ng Maguindanao del Norte, particularly sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, eh talagang kinordon na kaagad ng mga pulis yung area para nga maipagpatuloy pa rin yung mangyayaring halalan. Pero nakabantay dito na rin ngayon ang mga otoridad kung sakaling kailangan ilipat sa isang private area itong mangyayaring botohan dahil nga nagiging mainit na yung sitwasyon dito sa may paaralan sa Barangay Bugawas, Datu Odin Sinsuat. Cheryl.
Kaninang madaling araw, Mon, may napaulat din na ilang kalsadang hinarangan dyan nga sa Maguindanao del Norte. Naaksyonan na ba yan at natukoy kung sino ang may gawa?
Ayan na nga, Cheryl, no? Before, again, dito nga sa mangyayaring halalan, eh talagang tambak ng mga bato, buhangin at lupa ang bumungad sa mga residente at mga motorista dyan sa National Highway o kalsada patungo sa mga barangay ng Badak, Kusyong at Tapian sa bayan pa rin yan ng Datu Odin Sinsuat. Kaninang madaling araw, nirespondehan na rin to ng mga otoridad at inalis, no, itong mga tambak na ito para nga madaanan ng mga motorista at the same time ng mga boboto nga ngayong araw. Inaalam pa rin ng mga otoridad or ng mga pulis kung sino ang nasa likod ng naturang pangaharang sa kalsada para nga kumbaga mahamper o talaga mapigilan yung mga residente at motorista sa kanilang pagboto ngayong araw. Cheryl.
Nireport mo rin nitong weekend na maraming teachers maging mga botante na umatras nga sa halalan. Kumusta ngayon?
As expected, Cheryl, dun sa Cotabato City, particularly sa Rosary Heights 12 na barangay kung saan nagkaroon din ng shooting incidents days prior dito nga sa halalan, eh mga pulis na ang tumatayo na Special Electoral Board o SEB dito nga sa ilang paaralan sa Cotabato City matapos mag-back out at talagang hindi na tumuloy ang mga teachers sa kanilang pagduduty bilang mga BEIs or Board of Election Inspectors. At the same time, dito rin sa Pandag, no, isa ito sa bayan naman dito sa Maguindanao del Sur, Tanging mga pulis na rin ang nanguna sa pamumuno nga dito sa nangyaring halalan matapos din ng intimidation na naramdaman ng mga teachers dahil nga sa threat ng mga magkakalabang partido dito sa lugar. At bukod dito sa Pandag, eh talaga may mga ilang bayan din sa Maguindanao del Norte naman ang mga pulis na rin na nag-take over. We are just trying to get the numbers, pero yan yung sitwasyon dito. Mainit pa rin ang pagbabantay at seguridad talaga ng mga otoridad. Lalo't almost 300 ang nasa red category as areas of concern dito po sa Bangsamoro Region. Cheryl.
Mon, bago rin ang halalan, naghigpit ng seguridad dyan sa BARMM dahil nga sa napaulat na may naghahakot ng flying voters. Ano rin ang update doon?
Oo, Cheryl, nitong weekend, yan ang sinabi sa atin ng mga pulis na nakatanggap nga sila ng isang A1 or information na talaga namang may possibility daw na magkaroon ng flying voters, maghahakot, no, para nga makaboto at gamitin yung identity ng ilang mga botante para nga sila ang makakuha na nga ng mas maraming boto kumpara sa kalaban. Eh, dito sa Cotabato City, dyan yan yung pinaka na-report. Talagang hinigpitan nila ngayon, no, yung security in terms of pagpasok ng mga residente doon sa naturang mga polling places. Isa lamang yung entry at exit point para nga makontrol nila at hindi mapasukan ng ibang mga pupunta sa lugar. At talaga ang kanilang ruling dito, pagpunta, pila, boto, uwi. No, ayaw nilang manatili ang mga botante sa loob ng mga polling places or ng mga eskwelahan para maiwasan daw yung kantsawan at pagkikita ng mga magkakaibang partido para maiwasan na rin naman daw ang kaguluhan. Naipit pa ng konti yung at tumatagal din talaga yung nagiging botohan dito sa Cotabato City dahil nga nagkaroon ng lane, no? First time daw nagkaroon ng lanes dito sa naturang lungsod dahil nga sa ginawang paghihigpit ng mga otoridad. Kaya naman challenging din sa mga botante yung mangyayaring halalan in which it will end up to 3 p.m. lamang. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.